Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Kung napanood ninyo ang ating video kahapon, tinalakay natin ang napakahalagang pag-uusap sa pagitan ng Philippine Army at ng Ukraine tungkol sa posibilidad ng kooperasyon para sa modern warfare strategies. Doon, ipinaliwanag natin kung paano makikinabang ang Pilipinas mula sa karanasan ng Ukraine sa paggamit ng drones, cyber defense, at hybrid tactics laban sa isang mas malaking kalaban. Ngayon naman, may bagong update na siguradong ikakagulat at ikaka-excite ng marami. Ayon mismo sa isang tweet ng MaxDefense Philippines sa X, dating Twitter, kinumpirma ng Ukrainian Ambassador to the Philippines na magkakaroon ng Defense Cooperation Agreement o D C A na posibleng pirmahan na sa darating na Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang D C A na ito ang magsisilbing legal framework para sa pagko-develop at co-produce ng military drones, pati na rin ang paglipat ng teknolohiya at kaalaman mula Ukraine patungo sa Pilipinas. Kung kahapon ay tungkol pa lang sa exploratory talks, ngayon ay tila papunta na tayo sa mas konkretong partnership. Kaya't pag-usapan natin ng mas malalim, ano ang ibig sabihin ng D C A, bakit drones ang sentro ng kooperasyon, at ano ang mga pwedeng maging susunod na hakbang, lalo na kung madadala rin ang partnership na ito sa missile at rocket development ng Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin natin, ano nga ba ang isang Defense Cooperation Agreement? Sa madaling salita, ito ay isang formal at legal na kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi lang ito simpleng M O A o Memorandum of Agreement, mas malawak at mas binding ito. Kapag napirmahan, magiging legal basis ito para magpatuloy at mag-expand ang mga defense-related projects, mula training, technology sharing, research, hanggang production ng military equipment. Kung ikukumpara sa ibang kasunduan ng Pilipinas gaya ng Visiting Forces Agreement, V F A, o Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, sa Estados Unidos, ang D C A naman sa Ukraine ay mas nakatutok sa technology cooperation at joint development kaysa sa presence ng foreign troops. Ibig sabihin, hindi lang tayo tatanggap ng second-hand equipment o training.
Posibleng magkaroon ng joint manufacturing projects dito mismo sa Pilipinas, isang bagay na matagal nang pinapangarap ng marami para sa ating sariling defense industry. Ngayon, bakit nga ba drones ang unang focus ng kooperasyon? Una, dahil ang Ukraine ay kinikilala bilang world leader sa military drone technology. Sa kanilang laban kontra Russia, halos lahat ng klase ng drones ay nagamit nila, mula small quadcopters para sa surveillance, hanggang sa long-range strike drones na nakakapagdulot ng matinding pinsala sa kalaban. Ikalawa, para sa Pilipinas na inferior militarily, technologically, at economically laban sa China, ang drones ay isang affordable equalizer. Kung ikukumpara sa pagbili ng advanced fighter jets o missile systems na napakamahal, ang drones ay relatively mas mura pero highly effective. Ikatlo, ang drones ay angkop sa asymmetric warfare. Ibig sabihin, kahit mas maliit ang ating military capability, kaya nating makipagsabayan gamit ang unconventional tactics. Isipin na lang, isang swarm ng murang drones na kayang pumasok sa air defense ng mas malakas na kalaban at makapagbigay ng critical damage. Kaya malinaw na hindi aksidente na drones ang unang tinitingnan sa partnership na ito. Para sa Pilipinas, ito ang pinaka-practical na paraan para makabuo ng credible deterrent capability laban sa isang mas makapangyarihang adversary. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng tweet ay ang transfer of technology and know-how. Ibig sabihin, hindi lang tayo bibili ng drones mula Ukraine, kundi matututo rin tayo kung paano gumawa at mag-develop nito. Ang ganitong klase ng knowledge transfer ay napakahalaga para makapagsimula ng sariling local defense industry. Pwedeng ma-involve dito ang mga lokal na kumpanya at research institutions tulad ng D O S T, private defense firms, at maging mga unibersidad. Kung matutuloy ang co-production, maaaring magkaroon ng assembly lines dito mismo sa Pilipinas. Posibleng magsimula sa basic reconnaissance drones, at unti-unting mag-evolve papunta sa combat-capable U A Vs. Bukod sa drones, kung magtutuloy-tuloy ang partnership, may posibilidad din na makapasok tayo sa advanced missile at rocket technology. Ito na ang tunay na game changer. Dahil sa kasalukuyan, limitado ang ating missile capability at wala pa tayong indigenous rocket systems. Kung mabibigyan tayo ng access dito, malaking leap forward ito para sa ating external defense posture. Binanggit din sa tweet ang posibilidad ng Ukraine bilang partner ng Pilipinas sa rocketry at missile development. Bakit ito mahalaga? Sa ngayon, under ang Pilipinas sa Missile Technology Control Regime o M T C R, na naglilimita sa mga bansang hindi nuclear power na magkaroon ng missiles na kayang lumipad ng higit sa three hundred kilometers with significant payloads. Ngunit malinaw na kung gusto nating magkaroon ng tunay na deterrence laban sa China, kailangan natin ng longer-ranged weapons. Hindi sapat ang short-range missiles kung ang kalaban ay may warships, bases, at facilities na lampas pa sa tatlong daang kilometro mula sa ating teritoryo.
Dito pumapasok ang potential ng Ukraine. Dahil sila ay may malawak na karanasan sa pagdevelop ng rockets at missiles, maaari silang maging susi para sa Pilipinas na magkaroon ng ganitong kakayahan, kahit sa loob ng limitasyon ng M T C R o sa pamamagitan ng creative workaround. Kung mangyari ito, mas magiging credible ang ating depensa sa West Philippine Sea at sa iba pang strategic areas. Pero syempre, hindi ito simple. May mga challenges at risks na kaakibat ng ganitong partnership. Una, siguradong hindi magugustuhan ng China ang development na ito. Kapag nakipag-cooperate tayo sa Ukraine sa paggawa ng drones at missiles, posibleng magkaroon ng political backlash o dagdag pressure mula sa Beijing. Ikalawa, kailangan ng malaking pondo at commitment mula sa gobyerno ng Pilipinas. Ang R and D, manufacturing, at sustainment ng drone at missile industry ay hindi biro. Kung hindi consistent ang suporta ng gobyerno, baka hindi rin magtagumpay. Ikatlo, may issue rin ng capability. Kahit na ibigay ng Ukraine ang technology, kakailanganin pa rin natin ng tamang tao, engineers, at logistics systems para ma-absorb ito. Ito ang tinatawag na absorptive capacity, ang kakayahan ng isang bansa na tanggapin at i-develop ang bagong teknolohiya. Gayunpaman, kung makakayanan ng Pilipinas na lampasan ang mga challenges na ito, napakalaking benepisyo ang maidudulot. Sa kabuuan, ang Defense Cooperation Agreement na posibleng mapirmahan ngayong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima ay isang milestone para sa Philippine Defense Modernization. Mula sa simpleng pag-uusap kahapon, ngayon ay patungo na tayo sa mas konkretong kasunduan na magbibigay daan sa co-production ng drones, transfer of technology, at posibleng missile development sa hinaharap. Ito ang klase ng partnership na matagal nang hinihintay ng marami, isang hakbang na hindi lang nakatutok sa pagbili ng kagamitan, kundi sa pagbuo ng sariling kakayahan at industriyang pangdepensa dito mismo sa ating bansa. Ang tanong na lang, hanggang saan kaya dadalhin ng Pilipinas ang partnership na ito? Magtatapos ba ito sa drones, o magiging simula ng mas malalim na kooperasyon sa rocket at missile technology? Yan ang dapat nating bantayan sa mga susunod na buwan.